Maaga ng gising yan. Magluluto daw siya ng babaunin niya sa Christmas party niya. Oh, adobo daw yung baon niya. Choice niya yan. Siya daw magluluto.
This is sugar. Pero yung lagayan ng Nescafe. <laughs>
Nakakatuwa lang isipan. Marunong na magluto ang dalaga ko. Tama nga yung sabi nila. Pag maagang nat mag maagang natuto ang mga bata, hindi sila kawawa pagdating ng araw. Hindi sila magugutom. Okay, that's all.